Hi guys, good morning. Today is unsa man ron? Wednesday. Thursday, Thursday. So, makalugar ko og himog content kay wala diri akong bana, <laughs> walay sabaan. Anyway, ang akong topic karon, guys, is about ni sa utang, okay? About sa utang. Normal man ang utang. Normal ng utang sa unsa ni? Normal ng utang sa tao, dili gyud na siya mawala. So, ang nahitabo is kadaghan naman ko nailad nga kanang mga ginagmay-gagmay ana nga kana bitaw manghulam niya na. Pero this time, lesson learned na gyud, big, I learned in the wrong way kay kani bang too trusted kaayo ta nga mosalig gyud ta sa isa ka tawo, salig kaayo ta. Dayon actually dili gyud maayo, dili gyud ay maayo nga kanang you cannot judge ba somebody nga buutan sila, buutan ni kay kuan, kusog mo tabang pod sa mga karils or unsa ba. Pero not knowing nga naa pod ay pagkabutbuton. So dili nimo matagna ang tawo, di gyud nimo mailhan. Pila pa lang ka weeks nimo na ila na meet, no? Especially kanang sa social media lang. Hindi ko mag-mention og pangalan, pero daghan na gyud nakahulam sa akoa, daghan nakautang since may ba kani man naa ta sa abroad, dato ta, no? Kani sa abroad, paminaw nila dato ta, daghan tag kwarta, labi nag naay trabaho. Naa tay kwarta, naa man pud tay gastuon, naa pud tay personal needs nato, no? So ang nahitabo, nakaila nako ni siya, kuan lang, mga few weeks lang sa reels reels ra. Few weeks nailhan nako siya. Dayon <laughs> nakabalo man gud siya nga naay nakahulam sa akoag kwarta, so nidiskarte pod siya. So ang nahitabo is nakahulam gid siya kwarta sa akoa. £300 worth na na sa pesos, 20,000 pesos. Ang 20,000 pesos, lisod na na pangitaon, guys. 20,000 pesos, kuan na na siya. Equivalent na na siya sa one month salary sa uban nga OFW, OFW. Mga kuan, worker, overseas, worker.
Naminyo kog puti, pero once maminyo kag puti, dili man ka dato. Masamot kag paminaw nimo, samot og kalisod kay daghan mag huna-huna nga dato ka, daghan huna nga naa kay kwarta, daghan kag kwarta kay puti imong bana. Mali. Dili ka makakwarta kung dili ka maningkamot sa imong kaugalingon. I mean, mohatag man na ang bana sa imuha, pero lahi ra gyud tong naa kay kaugalingon nimo nga income. So ang nahitabo, nakatrabaho ko, mo dayon ni. Nain isa nakahulam, so ang isa ni diskarte pod nga manghulam. Ang first nga nanghulam, sugod na siya bayad, pero ang katong ikaduha nga nanghulam sa kuha, worth 20 mil, 20,000 pesos lagi. Sige rag saad, saad, saad until now karon nagtago na gyud. Dili na makontak man pero dili na ma-reply. So ang ako lang is nya mao mapungot pa gyud ka kay kana bitawng tago-taguan ka. Okay man nya, okay man ang kuan, okay man ang di pa ka kabayad or unsa, then i-communicate lang nimo imong giutangan. Dili bitaw nga magtago ka kay mas pungot mo kag samot ana. So karon wala na gid siya nagpakuan sa kuha. Wala na nagparamdam. Og sa Tagalog pa. So in my mind, I learned in a hard way gyud nga dili na gyud ko magpautang or dili na gyud ko mosalig sa usa ka tawo. Makonsensya man gani ko kay ang akong kaugalingon nga igsuon nanginahanglag kwarta, wala na ako napahulam. Pero ang laing tawo napahulam nako nga ila ila lang nako for few weeks. Tanga, di ba? So admit nako nga tanga gyud ko. Pero og sa ako pod, mas okay gyud nang ma-learn pod ka, nga mailad ka kay para di na masundan pa. Naay uban, daghan man gyud kaayo guys, di gyud na malikayan. Basta naa ka sa abroad, daghan jud kay mo message sa imuha. Gikan pa na sa imuhang <laughs> either classmate, silingan, amiga, coworker, bisag asa nimo naila. Sa naa pa ka sa Pinas nga wala kay og sa ilaha pa murag wala kay kanang <laughs> nahot or di bitaw makuan nga naa kay kwarta, wala gyud magsinamok no, walay mag-message whatever. Pero mo admit pod ko nga ako usa pod ko nga mangutangay. Pero og ako'y mangutang, mobayad man gyud pod hinuon ko. Saad nako isaad. Ang naka-unfair lang kay og kitay utangan, ako'y utangan, ako'y gisaaran, wala jud ko nabayran. So katong 20 mil, murag mapaingon gid siya sa thank you. Mathank you gid siya.
Always remember, guys, that you can find money. Makita pa to nimo siya, no. Pero ang dignity sa usa ka tawo, dili na na siya mabawi. Once na kay bad record, dili na na siya mobalik sa nga katong wala pa kay bad record ba. To be honest, guys, wala ko enough fund nga ipahulam sa iya ha. Sa ako gitong bana nga kwarta worth £300. Pero of course kay di man to kaila sa akong bana, ako man ang nakaila. So ako ang nakabayad sa akong bana. Gibayaran na nako akong bana. So kana pong uban ba, daghan man gid nangutang, daghan man nakautang sa kuha. Maestra, bisag kinsa lang. Unya kana bitawng mapungot ka magtan-aw, no, kay dili pa makabayad sa imuha, pero sa mga post bongga. Ah, post here, post there, gwapa kaayo, gwapo mga sinina, kaon didto, kaon diri. Pero kumusta imong utang? No? So kana bang dili ba lami paminawon nga kanang mas hayahay gyud tong bunga-bunga kag laag nga wala kay utang, no? Ako kuan man mo kuan man jud ko, ang family nako naa mo pay mga mangungutangay, mangutangay ang mga family ana, di lagi na malikay ng utang, naa gyud na siya. So kana bang ug sa akong ibutang nako sa akong kagalingon, no, ako nangutang ko. Kay nangutang man ko, unya ug makakwarta ko gamay, no, makakwarta ka gamay. Although nakabayad ka sa utang pero dili fully paid. Nakakwarta ka gamay, unya or bisag dili nimo kwarta, like we will say naa kay auntie sa abroad na naa kay kanang unsa, kanang amiga nga makapahulam sa imong kwarta or maka-sponsor or whatever, like mag-birthday or manglaglaag. Ug ikaw nga nangutang, dili kay ka kanang dili ka maka-post, no, di pud ka makaingon nga kanang kuan kay i-message dayon ka, "Uy, may man mong laglaag nimo, pero asa man imong utang mo bayri lagi?" May mang pusing-pusing. Pag ando, sponsor ra gud to, hinatag ra gud pud to sa kuan nga maka lipay-lipay pud ginagmay, pero awkward kaayo ba? Makasabot jud ko nga awkward kaayo eh <laughs> post post or maglihok-lihok kag bisag unsa. Kay kuan man kaning naa man kay obligasyon gud. Unya basta mahitungod gyud sa utang, daghan ang kwarta is very hot topic, ang kwarta is very init jud kay ang kwarta permente. Lisod pangitaon, lisod pangitaon, pero sayon ra kaayo gastuhon. So mas maayo man gud og like kami nga abroad, no. Ah, dollars ilang kita, pounds, whatever. Pero pounds, dollars lagi, unya kay namo puyo diri nga among mga expenses kay pounds man pud, dollars man pud. So patas ra gyud gihapon. We will see mag-income kag Worth 60,000 sa Philippines. So diri perti po nang dali as gastuhon kay kuan gud na, di gud na ma-convert imong may lang untag ga-earn kag pounds unya spend nimo og pesos. Hayahay kaayo. So ang ako lang is about basta utang gani hisgutan, perti yung inita nga topic. Unya kuan kanang lesson lang na learn na gid ko nga dili basta-basta magpahulam. Dili basta-basta mosalig og isa ka tawo bisag unsa pa nakabuotan, dagway nimo tan-awon, no. Bisag unsa kabuotan, dili gyud. Nasakitan ko kay na kana bang murag na insulto pod ko, no. Unya sa kabuotan nako mura na ako nakuha sa gipahulam nako, unya wala na, murag maquits na gyud to ba. So lesson learned nga dili na gyud mo nang giingon, di na gyud ko mousab, di na gyud ko mousab pahulam. Very kuan, lisod kaayo. Lisod kaayo kanang unsay. Lisod kaayo mosalig na pod. Dili na gyud basta-basta makasalig. So mura na ako masulti about utang. It's all about utang. Lisod. Imagine mo kung lisod kay dili ka free sa imong ginawa na kay utang ba unya. Mo lagi makasabot man pud ta kay lisod kayo ang kinabuhi sa Pilipinas. Bisan ganig diri maglisod gani ko na ko sweldo. How much more pa sa Pinas. Anyway, thank you for watching, guys, and hope nga ma-learn pud mo kamong naa sa mga labi na naa sa mga abroad, ayaw gyud mo basta-basta salig, guys. Kay daghan kong nahibal-an pod nga daghang nangailad mag-invest ani, apil ana, apil ato. In the end, walay nakuha, walay na-invest, walay natigom, ilad ang tanan. Dili biya lalim mangitag kwarta, guys, kay sakit imong likod si anang sakit imong likod trabaho. Walay trabaho nga sayon. It doesn't matter what kind of work it is, there is no such an easy job. So, in English to. So, tinuod, dili walay sayon, dili sayon pa ang kwarta. Wala lang mi kalibang og kwarta diri nga ipahulam nga ilaron ra ka, di ba? So, big lesson kay danghag pod, danghag, I'll admit nga grabe pod na akong kuan eh, kanang trusted kaayo ba. So mao na kadugayang salig-salig na kuan gid, nalitagan gyud. So anyway, <sighs> we'll just move on, move on na ta sa kinabuhi. Kay if we look backward, we can't move on, you won't be happy. That's what so many people's been doing. They just keep on looking backward, no moving forward. Nothing will happen. You won't be happy. You'll be miserable as they are. So, Mura na, guys, na I learned in a hard way. Na leksyon ko sa lisod nga pamaagi. So hope nga di na gyud mausab. So thank you for watching, guys, and keep in tune kasi dami daghan pa kog kuan, daghan pa kog i-share diri about life abroad. Okay, thank you for watching and God bless us all. Don't forget to subscribe, like, and share. Denise Marie's Journey. Thank you, guys. Bye.